Yo, iyaw guys.
Hindi mo bubuksan yung speaker?
Aroy!
Hoy.
Hindi mo bubuksan yung speaker, kuya? Buksan niyo na yung speaker!
Patayin niyo kasi electric fan.
Asan?
Sana ba't pares tayo damit?
Ha?
Kaya pala gusto mo pasuot eh. Parehas pa tayo katawan.
Anti-trip.
I-post mo.
Pinapatay man lagi nila.
Hoy, anong parehas mong damit? Anong parehas mong damit?
Ewan ko, kaya pala gusto na yan. yun. Sabi ko na may balak talaga itong ano eh.
Sino nagre-design damit, Ben?
May balak din maganda eh.
Hindi ka rin nakaget, eh. Niready ko yung... Adriel! Yan.
Sa lamesa. Ay, ay, sa inayo ah.
Tayo na, pare-pares tayo damit ah.
Naisahan tayo. Tripan tayo ah.
Hoy, silang lang kasi bumili.
ano sabi mo, Gab? Anong kaya? Anong kaya? Anong kaya?
Tingnan. Tingnan mo nga kung kasya sa'yo.
Wala ka kay Kuya Ruben. Ako, ako yung naghanda ng damit niya, hindi ako naghahanda ng damit niya.
Tingnan mo sila dito, oh. Para sila.
Si Mucho kay pawad ba ni Judy?
Ay, picture siya. Siya, picture sa muchok ba?
Dali na. So, sakto na gid sila. Gusto ba nga apilo ni Papa si ay lang lang. Ah, gusto, gusto ba ni mo si Papa idamay? Tatlo lang kasi meron. Ay, ginawa ko.
Hindi na ito buli. Ako na siya.
Na tayo mga dancer ah.
Picture, picture! Picture!
Awa, dami.
When you write, your tone influences how readers respond. With Grammarly, just highlight your text and type how you
Si Lang lang kasi.
Meron na, unsa may nabuhat meron niya ako ninyo.
want
Dugay naman ang tana. Ngayon lang na tayo tuloy.
Swimming pa sana yun. Eh, kasama.
Guys, pinagtripan sila. O, tingnan mo, para sila ng damit. Nindot po ba ya ba?
Iharang mo yung speaker.
Sakto din talaga sa kanila.
Kaya nga eh.
Saan ba yan? Galing. Kasi bago bili.
Nanakat namin dito sa Tiangge sa taas. Nakita man lang na nagkaterno. Tulor.
Tayo ah.
Saan din mo nila ba?
Reaction ni Kuya Jack na pinahubad pa.
Saan kita sa nina tulo?
Ay, oy, ang reaction ni Ochok pag akyat ni Ruben. Ano yung sabi niya, Dat? Para sa damit ah.
Saksak doon sa taas.
Napag tripan na nila ba?
Ano sabi niya nung pinahubad mo?
Sabi niya, mukhang may binabala kayo ah. Pero hindi niya nahalata pag akyat mo dito. Pinasuot ko, sabi ko, suotin mo na kay kakain tayo.
Hindi, hindi. Magla-live ako.
Ay, magla-live sila bla, baka maano bawal, di ba?
Bawal. <laughs> guys, para silang damit guys, oh, nadali.
Sinuotin niya.
Huwag niyo kami pagtripan tatlo ah. <laughs> Baka gumanti sila.
Baka muna, kunin mo muna yung wire ng ano doon.
Asan si Kyle? Kyle.
Walay ko, walay ko.
Pababa ako.
Saan ka?